Magandang araw po sa inyong lahat. Nagbabalik po muli ang inyong lingkod, si Dr. Jose Maria Alcasid. Ngayon ay tampok na naman ang mga istorya ng malakas na pamamagitan na tulong ni Padre Pio sa kanila na pinalad na mabiyayaan ng Diyos. Si Padre Pio ay kilala sa buong mundo para sa kanyang makapangyarihang makalangit na pamamagitan at sa kanyang panalangin para sa kagalingan. Siya ay may di natitinag na pananampalataya sa Diyos at patuloy na namamagitan para sa atin, lalo na sa mga Katolikong mananampalataya. Hindi mabilang ang mga himala na naiugnay sa kanya at yan ay napatunayan na sa maraming mga episodyo ng Tinig ni Padre Pio. Ito ay naganap kapwa sa panahon ng kanyang buhay at pagkatapos ng kanyang kamatayan. Kung natulungan sila ng nabubuhay pa ang prayle, mas maaasahan pa natin siya na ngayon ay kapiling na niya si Jesucristo sa langit. Kaya halina kayo at tuklasin ang mga istoryang ihahatid ko sa inyo ngayong araw. Manatiling nakatutok at manood. Noong Setyembre 1955 o 1955, nagplano si Padre Alberto D'Apolito na maglakbay sa dambana ng Mahal na Birhen ng Luha o Our Lady of Tears sa Syracuse, Italia. Bilang kura paroko ng Our Lady of Grace sa San Severo, masaya siya na marami sa kanyang mga parokyano ang nakasama niya sa paglalakbay. 46 na tao sa kabuuan, kabilang ang apat na paring Capuchino, ay lumahok para sa peregrinasyon. Bago umalis, binisita ni Padre Alberto si Padre Pio sa kanyang sa San Giovanni Rotondo at humingi ng pagbabasbas. Inimbitahan din niya si Padre Pio na sumama sa pilgrimahe. No? Tinanggihan niya ang imbitasyon, ngunit sinabi niya kay Padre Alberto na isasama niya ang grupo sa kanyang mga panalangin. Sa dambana ng Mahal na Birhen ng Luha, ang grupo ay nakadalo sa misa, nagdasal ng rosaryo, at gumugol ng oras na sa pagmumuni-muni at pagdarasal. Mula sa Syracuse, tumungo sila sa direksyon ng Palermo. Halos madilim na ng pilit na pinahinto ng tsuper ang bus sa isang liblib at ilang na lugar. Sa gitna ng kalsada ay nagkaroon ng napakalalaking sagabal ng mga sanga ng puno at bato, dahilan upang hindi maituloy ang paglalakbay.
Nang makita ang mahirap na kalagayan nila, natakot ang lahat ng nasa bus. Manalangin tayo kay Padre Pio at hilingin sa kanya na tulungan niya tayo, mungkahi ng isang tao. Ang mga peregrino ay nakiisa sa panalangin. Hindi pa natatapos sa kanilang pagdarasal, ay kumalat na sa buong bus ang isang malakas na amoy ng pabango. Si Padre Pio, ipinapaalam niya sa atin na narito siya, bulalas ng isang tao. Pagkababa ng lahat sa bus, ginawa ng mga lalaki sa grupo ang kanilang makakaya upang alisin ang malalaking bato at sanga na nakaharang sa kalsada. Habang nagtatrabaho sila, dumating ang karabinieri o ang kapulisan ng Estadong Italiano at nag-alok na tulungan silang alisin ang mga labi. Nang malaman nila na ang mga peregrino ay patungo sa Palermo, nais nilang makatulong. Dahil madilim na, gusto naming samahan kayo papunta sa Palermo. Nais naming tiyakin na ligtas kayong makakarating, sabi ng karabinieri. Salamat sa inyong magandang alok, ngunit mayroon nang sasama sa amin, sagot ng mga peregrino. At sino naman iyon? Tanong ng karabinieri. Si Padre Pio, sagot nila. Nang marinig ang pangalan ni Padre Pio, tinanggal na lahat ng miyembro ng karabinieri ang kanilang mga sombrero at tumayo sa magalang na katahimikan. Ang kanilang pagpapahalaga kay Padre Pio ay kitang-kita at lubhang kahanga-hanga. Pagka-uwi sa paglalakbay, nagtungo si Padre Alberto sa San Giovanni Rotondo upang sabihin kay Padre Pio ang lahat na nangyari sa kanilang paglalakbay. Bago pa makapagsalita si Padre Alberto, binati siya ni Padre Pio sa mga salitang ito. Natatakot ka nung gabi ngayon sa Sicilia, di ba? Oo, natakot kami, sagot ni Padre Alberto. Ngunit hindi nagtagal ang aming takot. Hindi nagtagal, naramdaman namin ang iyong presensya na dumating sa amin sa isang halo ng pabango at alam naming magiging maayos na ang lahat. Noong tagsibol ng 1946, 1946, lumipat si Maria Silvana Benedetti at ang kanyang asawang si Almiro mula sa Roma patungong Miramare di Rimini sa tahanan ng ama ni Maria, si Augusto. Sinundan ni Maria at ang kanyang asawa ang van na puno ng muebles sa isang bukas na kotse, yung walang bubong, no? Sa layong 200 milya. Ang mahabang biyahe sa kahanginan ay maliwanag na may malubhang kahihinatnan para kay Maria dahil di nagtagal siya ay nagkaroon ng malalang pulmonya. Nagkaroon siya ng napakataas na lagnat at ang kanyang katawan ay inilarawan niya bilang isang mabigat, walang kabuhay-buhay na pasanin.
Lumipas ang 20 araw at hindi bumuti ang kanyang kalagayan. Dalawang madre mula sa lokal na kumbento ang lumapit sa higaan ni Maria at nanalangin para sa kanya. Ang kanyang 2 taong gulang na anak na si Claudio ay nanatiling malapit sa kanyang tabi. Sa paglipas ng mga araw, si Maria ay nawalan ng malay. Paminsan-minsan ay iminumulat niya ang kanyang mga mata upang makita ang mga taong nagkukumpulan sa kanyang kama. Nang maglaon, nalaman niyang nagdarasal sila ng nobena kay Padre Pio para sa kanyang paggaling. Isang hapon, siya ay nagkaroon ng bahid ng kamalayan at itinuro ang isang rosaryo na nakasabit sa tokador. Ang kanyang asawa, si Almiro, nanginginig ngunit masaya, ay inilagay ito sa kanyang kamay at sinabi sa kanya, "Maria, ito ang munting rosaryo na dinala ni Tio Pepino kay Padre Pio at pinabasbasan sa kanya." Dahan-dahan binuksan ni Maria ang kanyang kamay upang tingnan ang rosaryo at kumalat ang malakas na pabango ng violeta at vanilla. Pakiramdam niya ay bumalik ang kanyang lakas sa kanyang katawan. Nanatili ang bango ng vanilya at napansin ito ng lahat ng tao sa bahay. Tinanong ni Maria ang kanyang ina, si Ernesta, kung gumagawa siya ng mga cake, ngunit sinabi niya na hindi. Hindi alam ni Maria noong panahong iyon na minsan ay ipinapahayag ni Padre Pio ang kanyang presensya sa pamamagitan ng napakasarap na halimuyak. Humingi siya ng maiinom at binigyan siya ng sabaw. Habang lumilipas ang mga oras, lumalakas at lumalakas ang pakiramdam niya. Nang gabing iyon ay naupo siya at nakipag-usap sa kanyang mga bisita. Noong mga panahong iyon, ang Miramare ay isang napakaliit na bayan. Masasabi kong halos lahat ng mga naninirahan sa Miramare ay nasa aking tahanan upang makita ang himalang naganap, sabi ni Maria. Sama-sama silang nanalangin at nagpasalamat sa pagpapagaling na natanggap ni Maria sa pamamagitan ni Padre Pio. Si Maria ay lumaki sa simbahang Pentecostal o Protestante dahil ang kanyang ama at ang kanyang mga kamag-anak sa kanyang panig ay pawang mga Pentecostal na Protestante. Ang kanyang ina ay isang Katoliko. Gayunpaman, wala siyang itinuro sa kanya tungkol sa kanyang pananampalataya at pagkatapos ay namatay siya dahil sa sakit sa bato.
Nung siya ay 36 na taong gulang, ang kanyang kalusugan ay nagsimulang bumaba. Binigyan siya ng isang kaibigan ng libro tungkol kay Padre Pio at isang araw nung nasa ospital siya, habang naghihintay na magpatingin sa doktor, sinimulan niyang basahin ang libro. Nais niyang matuto ng higit pa patungkol sa pananampalatayang Katoliko ng ina niya. Noong araw na iyon, sinabi ng doktor na mayroon siyang pagpalya ng bato o kidney failure. Noong 2003, nagsimula siya sa kidney dialysis. Nagkaroon din siya ng iba pang malubhang problema sa kalusugan. Lumaki ang kanyang puso at minsan tumigil ang pagtibok nito or cardiac arrest, kung saan bumagsak siya at namalayang nasa isang lugar na lubos na kadiliman. Naramdaman niya ang sarili na itinulak ng matindi sa isang itim na pader. Naririnig niya ang kanyang dalawang anak na babae sa katabing silid. Ang naisip lang niya ay hilingin sa Diyos na huwag siyang mamatay. Nag-iisa siyang magulang at gusto niyang mabuhay upang makita ang kanyang mga anak na babae na lumaki. Nakaligtas siya sa karanasan, ngunit ito ay lubhang nakakatakot. Sinabi na sa kanya ng kanyang doktor ay napakaswerte pa niyang nabuhay. Inanyayahan si Maria ng kanyang kapitbahay at ng kanyang mga anak na babae na sumama sa kanya sa simbahan at nagsimula siyang mag-aral ng pananampalatayang Katoliko kasama ang kura paroko si Padre Francis. Gayunpaman, paunti-unti siyang nagkakasakit araw-araw. Nakapila na siya para sa kidney transplant sa loob ng isang taon. Noong 2007, 2007, inumpisahan niyang magnobena kay Padre Pio para sa pagpapagaling. Dinarasal niya ang nobena habang sumasailalim sa dialysis. Nakipagkaibigan siya sa isang babaeng nagngangalang Patsy na nasa tabi ng dialysis machine. Sabay silang nag-uusap tungkol kay Padre Pio at siya ay nagdarasal sa kanya naman. Sa ika-9 na araw ng nobena, habang siya ay nasa dialysis machine, itinaas niya ang krus na hawak at hinalikan niya ito at bago pa man simulan niya ang pagdarasal ng nobena kay Padre Pio, nang narinig niya ang isa sa mga nurse na sumisigaw sa tuwa at sinasabi sa kanya, "May kidney na kami para sa iyo." Tuwang-tuwa si Patsy para sa kanya na nagsimula siyang umiyak. 3 araw bago nito sinabi niya kay Patsy na pagod na pagod na siya sa sobrang sakit, na handa na siyang mamatay.
Isinagawa ang kidney transplant at mas guminhawa ang pakiramdam ni Maria. Sinabi sa kanya ni Father Francis na mayroong isang tao sa langit na nagdarasal para sa kanya. Alam niya na si Padre Pio yon at pati na ang ina niya. Siya at ang kanyang mga anak na babae ay bininyagan sa simbahang Katoliko noong Disyembre. Pinili nila si Pia bilang pangalan ng kumpil. At yan na naman po ang ilan sa mga istorya ng pagpapagaling at mga himala ni Padre Pio na malimit niyong natutunghayan dito sa programang Ang Tinig ni Padre Pio. At kung naibigan naman po ninyo ang ating pagtatanghal ngayong araw, ay huwag po kayong mag-atubiling mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa inyong mga bagong tagapanood, huwag po kayong mag-atubiling mag-subscribe sa aming channel. Pindutin lang ang buton sa ibaba at ang kampanilya sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga hinaharap na mga episodyo. At nais ko rin kayong imbitahan na suportahan kami sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-abuloy at na donante na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na ipinagdiriwang sa bansang Pransya. At ito po ay mga misa para sa inyo. Ano po, ito po ay para sa mga nabubuhay at hindi po ito para sa mga namatay. No? Pero maaari nyo naman isama sa inyong mga intensyon ang mga yumao ninyong mahal sa buhay. At bukod dito, padadalan din po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang abuloy. At para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring bisitahin ang aming website sa www.angtinignipadrepio.org. At para naman sa pagbibigay ng donasyon, maaari po itong sa pamamagitan ng direct deposit po sa aming BDO account o sa pamamagitan ng GCash via bank transfer. At meron din po kaming personal na GCash number sa ilalim ng aking pangalan. At sa punto pong ito, ako po'y magpapaalam na po sa inyo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At syempre, hindi ko maaaring kalimutan ang aming mga tapat na mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na wala pong sawang sumusuporta sa amin. Bahala na po ang ating Panginoong Diyos na gantihan ang inyong kagandahang loob. Hanggang sa muli nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.